Uy, bismillah.
Nakakatakot kasi yung ano nyo eh. <laughs>
As, ya, kudu-kuduhan na eh.
Hello everyone! For video, my, my, <laughs> my video for today is uh, dito kami sa kusina ng matanda at maghapon na ako dito sa kanila dahil may bisita yung amo ko.
At least ya.
So dito niya giheld sa bahay ng mama niya. Bye!
Mm.
Kuha na ngayon pa na to.
Mm.
<laughs>
Ngayon.
Kagutom. <laughs>
Ito.
Oo.
Ito.
Alam mo,
Hmm. Kapana.
noong pobre pa ako,
Hmm. Namamalimos ka.
ha?
Namamalimos ka.
<laughs> Hindi. Noong pobre pa ako, alam mo, nagkukutsara ako.
Ganun ba? Tapos nga mayaman ka?
Ngayon mayaman na ako.
Nagkakamay ka?
Nagkakamay na ako. Kasi noon pobre pa ako,
Hmm.
lugaw lang ang kinakain ko. <laughs> Kailangan kutsarahin. <laughs>
Tanginan.
Kaya nga naman din, dato na di kakaronday. Dato og oats. <laughs> Minggulang na lang taning sigig abroad. Pues, malapit na rin magdiin ng buhay ko dito sa Saudi. Itanggal mo, tinanggal mo pa yan. So, <laughs> binalik mo rin.
Ano kailangan kasi?
Binalik din niya. Ayun po, ayun, ang aming video for today. Dito ako sa bahay ng matanda maghapon.
Ate, selfie ka sa TikTok.
Sa TikTok, pwede ba?
Oo.
Hindi ko alam.
Pumunta ka sa photo.
Ay, ganun.
Mm-mm. Ganyan. Tingin mo, ganito.
Uy, ang ganda ko! Dito kasi, wala na akong ano dito, normal nga, natural nga video yung dito. Eh, natural nga camera lang ang natira dito. Tinanggal ko na yung ano. Kasi, punong-puno na ang aking cellphone. Full storage na. Wala nang malalagyan. Kaya tinanggal ko na yun. Dito ko naman kailangan. Kailangan ko yung beauty kong, beauty kong natural. Charot.
Beauty ko natural.
أمي أمي سمبوسة.
السمبوسة روحي اقليها يا حصان.
La, شوية تقول madam.
لا لا روحي اقلي خلاص الساعة تسعة.
Huh.
لا لا روحي اقلي. بس تجي حاطة بس.
Eh,
جدة بتزيدينها قهوة ولا خلاص؟ ايش؟ لا لا في ثلاجة روحي اقلي مليانة ما انغلقت الثلاجة خذيها.
tanungin ko muna si madam. Kaya ang matanda, ipaprito.
روحي روحي اقلي السمبوسة.
Paprito na niya ang sambusa. Guli umeti, kasi gali ang sambusa.
أيوة الساعة
Sa tisa.
الساعة عشرة، تسعة ونص يمكن يحطوا عشرة.
So, ayun guys, ako magprito na ng ano. Punta ako dito sa labas, malamig. Pamig ko ilong ko. <laughs> Malamig kasi dito eh. Ayan. Dito. Kay magprito na ako ng sambusa. La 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 la. Kaya, gutom ako kain, maka, gusto ko nang kumain itong sa akin nga jubna. Cheese, hindi siya karne ang ano niya, palaman niya. So, oo nga, tama no. Sana yung cellphone ko isa dito. Ayan. Nakatambay tayo dyan. Mag-out tayo, Biki. Hindi maganda. Naglo-loading. Ayan, yan. Si Ate Maricel. So, ayun. Mag-present muna tayo dito sa live ng ating inaanak sa YouTube. So, ngayon, atin munang linisin ang, ang mantika. Wow! Wow! Napakalamig! Ayan. Ayan. Atin munang salayin ito. Ay! Salayin natin muna, muna ang mantika. Kasi nagprito ako ng donuts dito kanina. Kailangan linisin natin muna.
Aturang punasan kay limpyo man siya, kaso lang may ano balunga. Kay ang akong gihimo nga donut, tangan ako lunga. Lunga. Ay naku, ay naku. Kalamig. Kalamig, kalamig. So, mao na ni ron. So, ayun, ibalik natin. Kasi malinis na. So, atong pasugaan. Ayan. Ang lamig! So, ayan po. Ako'y magprito na ng sambusa, mga palangga. So, thank you, thank you. Kunin ko muna yung sambusa. Ay, ang saba niyo eh. Kabugnaw sa tanan. Kung hanggang Ramadan, ganito kalamig, naku, ako pa naman yung assign dito talaga. Magprito ng sambusa, maggawa ng sambusa, magprito ng sambusa, maggawa ng hala. Akin yun lahat, lahat, lahat. Lahat, lahat. Sayaw na lang natin ang lamig sa kalibutan. Alam niyo sa sobrang lamig dito, natulog yung mantika. Sabi nung kaibigan ko, ate, natulog man ang mantika. Sabi ko, matulog siya. Wala naman siyang ginagawa. Di matulog siya. <laughs> Oh, dagdagan natin, no? Ay, add the mantika, mantika. Oh, natulog yun. Natulog yun. Basta tuluga. Mauna ni. Atong initon, be.
Pamilawan, igalaw ang katawan. Pamila two, ikimot ng ganito. Pamila three, gangayain. Sumayaw. So, ayan mga palangga, thank you for watching. And share naman sa ating mga video. At uh, mag-iwan lang kayo ng bakas dyan. At ako'y babalik sa inyo tomorrow because today is super, super busy ako. Mula ng umaga hanggang ngayon, hanggang madaling araw. So, bye-bye! Masusunog tayo dito. Ayan.